Ay, ayan na sila kabayan. Magti- Magtitinda ng almusal dito sa ano, sa dagat. Dito yung kanilang public beach. Ito yung kanilang public beach. Ito ba yung public beach?
Yeah.
Ah, okay.
Ako lang, ako yung taga, ano, ako lang, ako lang yung,
Nako-confuse. Nako-confuse lang ako. Ito po ba yung public beach?
ah, yes.
Ito? Ah.
Ayan, ayan.
Kayo?
Lifeguard.
Lifeguard kayo? Taray. Ba't naka-life vest agad?
Siyempre, kailangan on duty eh.
Kapit lang sabi ni Lalo. <laughs> Dito tayo ngayon sa Yanbu sa kanilang public beach, guys.
Yes, alam ko.
O, Jaynold, pakilatag nga nung paninda.
Kakain muna.
Ano yan, kabayan?
Ano to? Pansit ba to?
Anong tinitinda nyo?
Ay, magtira.
Bilao. Ay, may hotdog.
Hotdog.
Ang sarap.
Tira natin si
Tapos,
Tas, ay, basa.
syempre, ay, tinolang, pangat.
Tinola.
Hmm. Mapimalom eh.
Sabi malum sa
Wala man tayong tissue.
Mapimalom, jadid eh. Oh.
Basa na yung ano.
may tissue sa car.
Ishtani, kabayan.
Ang favorite ng lahat.
Yes.
Ano to, bonen?
Itapon mo na.
Ano yun? Ba't may, may ano, may tubig ilog? Ano yan?
Ano yung sabaw?
Ay, ang sarap yan. Pangat.
Huwag itapon yung ano.
Hindi.
Sabi ko sa ilalim.
Ah, ganto-ganto kasi ito sa
Ano pa, kabayan?
Wala na po yun lang. Ay, meron pa.
Meron pa, syempre. Marami tayong handa today. Ah, ayan. Bonen. Oh. Meron pa yan, kabayan. Ano yan?
Ano to?
Surprise.
Carbonara.
Eh, nakalagay na kanton, no?
Spaghetti.
Ay, spaghetti.
Kanto na yun.
Ano pa, kabayan?
Wala na.
Meron pa.
Meron pa ba?
Eto.
Itlog.
Ayan.
Ano itlog?
Asan yung itlog ni Jaynold?
Ito pa.
Ayun, meron. Wow, ang dami ng mga handa ni kabayan.
Yes.
Ito, kasali ba to sa handa?
Oo, mamaya higa ako.
Hmm.
Tanda lang yan din, handa.
Hala, naghugas na siya ng kamay, oh.
Kain na kain na si Kabayan. Ititinda natin to, uy. <laughs>
Taray. Taray ng hugasan ng kamay, day, ah. Tubig alat.